Kapitbahay nito. Eh, meron akong, meron akong solar.
Binibigay naman talaga, oh. Tingnan mo, binibigay yung braso niya kay Grace. Pinapakagat.
Kaya nga, baliw yan eh. Kasi iyak.
Meron akong ano dito, thermal grease. Kaso, kokonti lang. Dapat medyo marami to. Pero tingnan natin kung lalamig. Nilagay ko yung dalawang ano yan. Yung, yan. Wala. Actually, wala pala itong mga ano eh, freon. Ito yung nagpapalamig, yung buga nitong ano, itong heatsink. Yan. Pag malamig yung buga ng heatsink doon, nalamig yung tubig. Yan. Dinugtong at pinalitan ko itong meron mga putol-putol. So, lagyan ko na siya ng thermal grease. Natin kung may pagbabago. Lagyan ng, hindi na, hindi na ang ano, electric tape gamit ang shrink tube. Ayan guys, bali napaandar ko na ulit siya. Kinabit ko, may putol pala dun oh. So dapat nilalabas niya yung init. Medyo yung init niya ito, nilalabas niya. Pag hinawakan ko tong heatsink niya, ano na lang siya, maligamgam yung init ng heatsink. Di gaya yung kanina, is mainit na mainit talaga nung wala pang ano. Saka nilagyan ko siya ng ito. Kaso kaunti lang yung ano ko eh, yung thermal fuse. So bibili pa tayo para ikabit din sa sunod yan. Kung wala, kung wala siyang ano, ah, hindi siya magbabago yung lamig. Kung hindi lalamig yun dahil naka-on naman na siya. So malalaman natin kung talagang, kung ano ba talaga sira. So yun guys, ano na, saksak ko na siya dahil naka twenty minutes na ako. Ngayon nilagay ko yung uh, thermal grease. Ano natin for the, the moment of truth. Yan, the moment of truth na talagang ano, i-on na natin to. So wala naman tayong masyadong ginalaw yun, no. Tingnan natin kung nakasaksak. So yun pa rin siya umiikot.